Pwede ka magpatambal online, ma'am? Layo gud ko, Manila. Hello guys, how are you? Kumusta na? Nakaadto na ba mo sa Purok 5 tumapik sa Buangga del Sur? Okay, so naay uh, usa sa akong mga followers na nangutana no kung pwede ba daw ko no magpa-online nga magpatambal no online. Ah, uh, tungod kay layo kuno siya no magisod siya og anha sa ato uh, ang batan-on na heller or sa ato ang mananambal. Okay, so mao na ni ang tubag sa imong pangutana. Tan-awa ni nga video. Tono. Lima ka bulan kapin. Lima ka bulan kapin? Ang dami kong tubig, de eh. Sa kabasong tubig. Oo. Oh. Eh, bakal sa camera ang tubig, eh, sa kabasong tubig. Pagkahuman, im na. Pagkahuman, pagbilig gamay, ihaplas yung tiyan, ha? Unique pud kayo no ang iyang pagtambal online. Tanawan ninyo guys no. So iyang gayng ng iyang pasyente nga maganda mo isa ka baso nga tubig. Ipaatubang sa camera. Dayon pagkuman iha kining imnon no pagkuman sa iyang tambal, pagtambal iha kining imnon. Dayon magbilin siya og gamay na tubig para ihaplas dito sa party sa iyang lawas nga naa siya gibati. Mao niya akong giingon nga dili ta magpakawala sa paglaom. Naay daghang mga masakit tono nga nawad ana na sa paglaom dun, kay wala naay kaayuhan ang ilang mga balatian dako na, kung na kayo sila ugasto. No, kay sila og gasto. Pero dili ta magpakawala ni kay naay instrumento ang Ginoo nga ihatag para lang nga mamaayo ta. Salig lang ta ang uban mo kapit lang din sa spiritualidad o binisaya ang matambal. Basta hindi ay no. So, salig ta, apo ta sa Ginoo. Ana lagi ang atoang paglaom. Inumit tubig kamay. lang kayo. Yan. Napa? Arang-arang -arang na. Arang-arang -arang na. Okay. Marasak dali.